Hello guys! Nandito naman ako sa park. Yan ang park dito nga paborito kong puntahan. Malamig siya masyado ngayon. At saka punong-puno ang tubig. Tingnan mo ang tubig, daming tubig. Dami siyang tubig. Malamig, walang nagbo-boating kasi masyadong malamig ngayong araw. <laughs> Freezing siya. Yan, freezing. 40 plus degree ngayong umaga. Umaga pa kasi dito, alas 11:30 pa eh. Wala pang alas 12. <laughs> Oh my God, gitugnaw ang ano, nagbibideo kasi wala kanang ano ba, nang tugnaw pa siya. Ang hangin ay tugnaw. Oh, Ginoo ko, tingnan mo. Masyadong maraming tubig, flooding. Kasi umuulan kasi nakaraang mga araw. Yan, ang dam ay ano, punong-puno sa tubig. Maganda to magbo-boating. Tingnan mo, malayo kaya tong boatingan ay 3 kilometro ang magbubuting hanggang doon, no, magyut-yut anang mga kalasangan <laughs> hanggang doon sa unahan. Malayo na siya, guys. Dati nga nagbo-boating ako, hindi ako nagboating ng malayo kasi matakot ako, wala akong kasama doon. <laughs> Ganon. Ganon siya.